Yan guys, magandang hapon. Kakaut lang natin sa trabaho. Tamang bike lang. Punta tayong palengke. Tingin tayo ng mabibili doon. Walang magawa eh. Ito, tamang bike. Dito tayo uli dumaan sa likod kasi maraming sasakyan sa highway, lalo't uwian. Kaya maraming dumadaan ngayon. May mais dito oh. Yan yung dinaan natin kahapon. Tsaka dito ko lagi dumadaan. Dito kasi madalang lang yung mga dumadaan na sasakyan kasi likod to. Yan oh, ganda ng sikat ng araw. At mag-alas 5 na. Yan, mais. Palay. Malapit na naman yung mga araw ng mga mangga oh. Namumulaklak na yung mga mangga. Yan, saging. At ayun nga, punta tayong palengke. Tingin tayo kung mabili natin. Kung may merienda, bili tayo uli. Ako lang mag-isa, wala akong kasama. Busy sa mga laro. Ano sa dorm, mga kasama natin, busy maglaro. Daming tanim dito, yan oh, mais. Puro mais yung mga tanim nila ngayon. Tapos palay. Yan guys oh. Ang ganda ng sikat ng araw. Palubog na rin yan kasi mag-alas 5 na. Yan, may mga tanim silang pechay dito. Malalaki na. At ayun nga, medyo malapit na tayo sa palengke. Tamang bisikleta lang tayo. Parang exercise na rin ba? Puro palay ang tanim nila. Ang ganda ng palay guys oh. Dito palay din. Yan guys. Dito yung sa likod namin. Dito ako madalas dumaan. Yan ako nung halaman niya. Parang ano, parang kamoting kahoy. At mamaya na lang sa palengke. Malapit na rin tayo.
Yan guys, bili tayong shake. Yan, masarap. Bumili ako ng papaya shake. At mainit ngayon, bili tayong shake. Yan, papaya yung napili ko. Ayan siya. 50 NT. At mamaya tingin tayo doon kung ano mabibili natin. Yun nga pala yung pinagbili natin ng takoyaki guys, oh. Kahapon, magkatabi lang sila nito. Shake. Andun may mga prutas. Bale doon tayo bumili ng takoyaki kahapon. Ayun yung highway. At iba naman bili natin ngayon. Kakakain lang natin ng takoyaki kahapon. Dito na siya. Thank you. Ito na siya guys. At ayan, bili tayo dito ng ano, yung kamote tsaka parang fishball. Ayan siya. Ay, wala na yung fishball. Yan, kamote yan guys. Yun, chicken fillet. Ayan, nakabili na tayo. Antayin na lang natin, iinitin. Nakabike tayo uli. Ayan yung bike natin. Antayin lang natin, iinitin yung binili natin. Yan. Highway na naman yan. Yun, doon yung takoyaki. Malapit lang siya dito. At antayin lang natin saglit. Iinitin lang yung binili natin. Marami nga palang bilihan ng pagkain dito guys. May bilihan ng pentang, mga street foods. Basta libot-libot ka lang dito. Masipag ka lang maglibot-libot, marami kang makikitang nagbebenta ng mga pagkain. At ayan, nakabili na tayo. Punta tayo dun sa park. Yung binili natin. Doon natin kainin sa park. Ayan, papunta na tayo dun. Doon tayo mag food trip. Mamaya na lang guys sa park. Medyo maraming sasakyan dito. Ayan guys, nasa park na tayo. At dito lang sa tabi ng kalsada. Ayan, kabilaan yan. Meron pa dun sa kabila. Yan.
Dito tayo mag food trip. Mas presko dito. Tignan pa natin yung banda doon. Kung may maupuan pa. Yan siya guys. Yan CR pala yan. Doon na tayo umupo. Sa pinagpardahan natin ng bike. Doon tayo magmerienda. Yan, pag gusto mo mag-relax, bike-bike ka lang, hanap ka ng mga park. Maraming park dito eh. Marami kang makikita ng park na pwedeng pagtambayan. At food trip muna tayo. Yan yung binili natin guys, oh. Kamote. Tsaka yung papaya shake. Tara, food trip muna. Guys, tamang merienda lang. Ito kamote. Itong kamote, tapos yung isa squid. Ito naman papaya shake. Tamang food trip lang. Merienda tayo guys. Tamang food trip lang tayo. Ito yun guys, tapos tayo magmerienda. Hindi natin naubos. Ayun siya sa bike. Uwi na lang natin sa dorm. At uwi na rin tayo niyan. Lakad-lakad lang tayong konti. Iikot ko dito sa park na pinuntahan ko. Medyo pagabi na rin kasi. Mag alas 6 na rin pala. Baka kasi nagsasawa kayo sa mga vlog na puro trabaho lang eh. Kaya ayan, nilibot ko kahit dito lang sa malapit sa dorm. Marami ding park dito. Halos magkakalapit lang. Basta masipag ka lang magbike-bike. Yan, pagkas ng trabaho, bike lang, tamang food trip. Yan siya. Yan, may playground ng mga bata.
Yan, pag gusto mong mag-relax, yun doon tayo galing, nandun yung bike natin. At tamang bike lang. Dito lang tayo sa park. Sa park ng Taiwan. Presko dito. At may mga bata naglalaro. Ayan yung playground nila. Yan, tamang lakad-lakad lang. At bukas nga pala, Biyernes, last day ng trabaho. Tapos day off na naman, Sabado, Linggo. Laba-laba day na naman. Madami tayong labahin. Bali yan siya guys. Doon tayo galing kanina. Andun yung bike natin. Ayan siya. Gusto mong mag-relax-relax, ganito lang gawin mo. At uwi na rin tayo. Nasa 6 na. Tara, uwi na tayo. At nakapag-food trip na rin tayo. Minsan sa ibang lugar naman, pagka may time tayo, igala ko kayo sa ibang lugar. Minsan talaga busy sa trabaho, kaya madalang lang makapag-upload. Ngayon susubukan kong mag-upload lagi. Ganito lang katahimik dito guys. At ano ba yan? Uwi na tayo. Gagabi na rin. Nakapag ano na rin tayo, relax relax lang. Tapos ng trabaho. Yan guys, nasa kabila tayo. Tingnan natin itong kabila. Park din siya. Yan siya. Kaso parang walang ganong pumupunta. Yan, may mga bike dyan. Pwedeng arkilahin yan basta may yoyo card ka. Itap mo lang yung yoyo card dyan, tapos pwede mo nang kunin yan. Tapos maghanap ka lang din ng ganyan na parkingan pag ibabalik mo siya. Alam ko 30 pesos yata yan, ay 30 NT. Pag inarkila mo.
Tara, uwi na tayo. Tapat lang ito ng isang park. Tinignan ko lang siya. Ayan, uwi na tayo. Bale, ayun lang yung isang park sa kabila. At dito yung isa. At ayan, malapit na tayo sa dorm guys. Konting padjak na lang. At yan nga pala, company yan. Yan, company yan. May Pinoy dati dyan. Ewan ko lang kung nandiyan pa yung mga Pinoy. Dati may mga Pinoy dyan eh. Ayan siya. Dati may mga Pinoy dyan, anim yata sila. Hindi ko alam kung nandyan pa sila. Bale ano yun, plastic injection. Uy. Lamig ng simoy ng hangin ah. Mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. At click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga gagawin kong video. Sa mga gustong magpa-shout out, comment lang kayo. At sana huwag kayo magsawa sa mga video ko. Yan, malapit na tayo sa dorm. Padilim na rin siya. Lumubog na si Haring Araw. Tamang bike lang talaga tayo. Kasi bukas, Biyernes na, last day sa work. At yun, tanaw dito yung company namin kung nakikita nyo siya guys. Ayun siya. Wait lang, hinto tayo. Hindi ko kasi ito may zoom eh. Ayun siya. Kaso hindi ganong kita. Basta dun siya banda. Ayun yung may building na yon. At yan, pauwi na tayo ng dorm. At yan, kauwi lang natin guys. Pahinga lang tayo konti. Tapos maliligo na tayo. Bali 6:30 na yata. At yun nga pala yung bed ko. Yun. Doon ako nakabed ngayon. Doon ako lumipat. At may space dito. Yan, medyo maluwag. Dito dun sa dati kong kwarto. Medyo masikip. At ayan, thank you nga pala sa mga walang sawang nanonood. Sana huwag kayo magsawa. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Para dumami pa tayo. Ano ba yan guys? See you in the next video na lang. Ingat lagi. God bless.